Puspusan ang paghahanda ng Kamara sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ika-22 ng Hulyo. Kanina, July 4, nilibot ni House Committee on Accounts Chairperson Yedda Marie Romualdez ang batasang pambansa. Sa kanyang paglilibot, isa lamang ang naging bilin niya, gawing komportable at ligtas ang lahat ng mga dadalo sa SONA. Ayon sa PNP, 22,000 mga pulis ang ipapakalat sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Bagamat 2 linggo pa bago ang SONA, ang ilang Pinoy mayroon ng inaasahang marinig sa ulat ng Pangulo, lalo na ang mga isyong kinakaharap ng bansa.
Kung may gusto kong marinig sa SONA ng presidente, eh, yun yung tulong din sa aming mga mag-aaral, lalo na sa kolehiyo. Dahil kailan lang nagkaroon ng budget cut din sa aming mga universidad.
Bilang isang kabataan po, yung pinakagusto ko pong marinig po sa kanya, yung issue po ngayon sa West Philippine Sea. Kung ano po yung mga solusyon na gagawin niya at kung meron na ba siyang ginagawa kasi since matagal na siyang issue, dapat parang meron na siyang plano dito para naman di makuha sa atin yung West Philippine Sea.
Yung 20 pesos yung bigas. Ano na yun? Pataas na ng pataas yung mga bigas.
Pero para sa ilang mga kongresista, mahalagang maihayag ng Pangulo ang posisyon ng bansa sa West Philippine Sea at isyong bumabalot sa edukasyon.
We all know that the President is very firm on his stand dito sa West Philippine Sea. In fact, paulit-ulit niyang sinasabi that I will not give up an inch of our territory because we are guaranteed by our Constitution. There has to be a clearer pronouncement on this particular issue.
If you recall, Mela, no, yung first SONA niya, even before the first SONA, binanggit na po niya ang education nun eh. So I think importante po na masustain yung pagbabanggit ng basic, lalo na ng basic education, dahil nandun naman talaga yung bulto ng ating mga estudyante.
Sa ngayon, nasa final stages na raw sa paghahanda ang Kamara para sa SONA 2024. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.